Hello, hi, mabuhay. It's me, Aura Best. Bagong araw, bagong kabutihan. Ngayong araw nga pala guys, magpapainom kami ng baka. Magpapainom kami ng baka, di bali palitan nga na rin namin yung mga tali niya. Ako nga pala si Aura Best, dati akong tambay, dati akong bugok, dati akong wala sa ayos. Pero nung dumating siya sa buhay ko, oh, naayos na mga bes. Aura Best. Ito na nga pala yung tali na ipapalit namin sa mga tali nila dahil napuputol na at parang malabo na, parang yung relasyon yung dalawa.
At kung malabo na talaga yung relasyon yung dalawa, magbukol ka na.
<laughs> At gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga ka-Aura Best, magpapainom kami ng baka pero wala pa yung kasama kong isa. Kaya dito mga ka-Aura Best, habang hinihintay ko siya, nag-aura-Aura Best nga muna ako dyan at pinapakita na parang wala akong problema kahit napakalaki yung dinadala. O best, Aura Best. Nagsimula pa lang akong bumangon dahil sa tulong ng 3 in 1. Oh, <laughs> 3 in 1. Dito nga pala mga ka-Aura Best, wala pa lang talaga siya. Alas 3 kaya yung uwian nila alas 4, kaya dito nag-aura-aura muna akong mag-isa. Dito nga pala guys, pinapasaya ko na yung sarili ko dahil wala nagpapasaya sa akin dahil iniwan na ako. Oh, best, inlaban ko. <laughs> Dahil naiinip na ako sa buhay ko kahintay sa kanya, dito nagpakasipag pa rin akong maghintay ng maghintay. Dahil ang sabi nila, ang naghihintay, nagtatagumpay. Best, ilaban mo met ah. Guys, at dahil hinihintay ko pa lang si Itong na kasama kong magpapainom ng baka, dito nga pala pinakita ko na yung magiging service naming dalawa.
Yamaha RS100 nga pala, sinet up ko noon sa halagang 730 million takap lubong.
<laughs> Pagkalipas nga pala ng 10 milyong minuto ng paghihintay ko, ayun, dumating na nga pala si Itong. Time check, 5:30 na mga best. Pagkatapos nga palang magbihis ni Itong, nagbiyahe na kami. Bale siya yung nag-drive, pinag-drive ko dahil masakit ang ulo ko. Dito nga pala guys, habang nagdra-drive siya, hinay-hinay lang daw baka kasi mahulog ako sa maling tao. <laughs> Best, Aura Best. Dito nga pala guys, sa probinsya, napakasarap ang buhay. Masarap ang simoy ng hangin, fresh air, yon mga best. Pero dahil sa kasarapan ng buhay dito sa probinsya, ganun na din ang mga chismosa. Sarap na sarap silang makialam sa may buhay ng may buhay sa iba. Yung wala ka na ngang ginagawa, pinapakialaman ka pa nila. Pero kahit ganun mga ka-Aura Best, hindi ako namamatol sa mga ganong tao. Dahil ang namamatol sa mga ganong tao ay hindi kukunin ni Lord. O gusto niyo ba yun mga ka-Aura Best? Kaya huwag na natin pakialamin yung mga chismosa niya mga best. Panoorin niyo na lang kami nito kung paano mag-ride at paano mag-drive ng motor. Okay, best. Yes, Aura Best. Pagkalipas nga pala ng dalawang araw at 24 carats, ay 24 hours na pagbiyabiyahe namin, nakarating na nga pala kami dito sa Jeddah. Tinatawag na Jeddah de El Rancho. At ayun na nga guys, magpapainom na kami ng baka ni Itong. Di bali dito, naglakad-lakad lang kami saglit dahil malayo pa kung. At alam nyo ba yung kasarapan ng pag-aalaga ng baka mga ka-Aura Best? Kahit tambay ka, kahit wala kang ginagawa, alagaan mo lang ng isang taon mga ka-Aura Best, di mo namalayan, napakalaking biyaya na dumating sa buhay mo. O, ngem ilaban mo. At ayun na mga guys, nakarating na nga pala kami dito ni Itong. Pagkarating na nga pala namin dito sa muugan ng aming mga baka, dito nagsisitingin na nila. Masayang masaya na sila kasi makakainom na. At dito na nga pala guys, sinalubong na ni Itong yung aking inahing baka. Kinuha na nga pala niya kasi ipapainom na niya.
Dito guys, inuna nga pala ni Itong na ipainom yung inahin naming baka. Bale, isunod niya daw yung dalaga. Kaya dito na nga guys, pinainom na niya. At yun na nga, nakipaghabulan pa. Sana all nakikipaghabulan sa baka. At ayun na nga, pagkarating na nga pala namin dito sa poso na to, oh, binumbahan na niya para makainom na. Dahil alam namin sa buong maghapon, bilad na bilad sila sa tirik ng araw. At ito na nga pala yung alaga kong baka guys. Ito na nga pala guys yung inahin kong baka. Di bale dyan, buntis na siya. Maghihintay lang na naman ako ng 10 buwan bago niya ilabas. Isang baka na naman. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga kaurabes, papalitan namin yung tali niya dahil putol-putol na. Nag-aalangan ako guys, baka kasi makawala. Mahirap pa naman makipaghabulan sa baka. Yung akala mo sa tao ka lang nakikipaghabulan, pati na rin sa baka. O bes, bakit ganon? Ngem ilaban ko, ilaban ko. Padilim na pala ng padilim mga kaurabes, pero hindi ko pa rin napapalitan yung tali niya. Napakalikot kasi yung ulo niya, kaya hindi ko matumpong-tumpong sa butas niya. Pero dito mga kaurabes, sabi ko ilaban ko. At ayun na nga mga kaurabes, sa kasamaang palad, talagang nagabihan na kami. Pagkatapos nga pala namin ditong palitan yung tali niya, dito pinukpok na ni Itong yung padod niya. Asikasuhin pa namin kasi yung dalaga naming baka, kaya dito nagmamadali na kami. At ayun na nga mga kaurabes, pagkatapos na nga palang pinadol ni Itong yung inahing baka, dito pinuntahan na nga pala namin dito yung dalagang baka at pinalitan na nga rin namin dito ng tali niya. At ayun na mga kaurabes, kung napapansin nyo yung tali niya, talagang pudpud na pudpud na. Kaya need na talagang palitan para hindi na siya makawala. At ayun na nga mga kaurabes, talagang nagabihan na kami. Pero okay lang mga kaurabes, dahil ang nagagabihan sa daan ay hindi napapahamak. Oh, ilaban nyo.
Dahil tapos nga na pala namin pinainom yung aming mga baka, dito na rin magtatapos tong video na no. Thanks for watching.